Hello everyone! Good morning! Welcome to my channel! For today's video, pag-uusapan natin kung ano yung mga breakfast naming mga domestic helper dito sa Hong Kong. Kasi karamihan sa amin guys is wala talagang uh, rice, kanin sa umaga. Kaya yung mga first time na pupunta dito sa Hong Kong, talagang maninibago kayo guys. Dahil kung dyan sa Pilipinas, nasanay tayo na meron tayong uh, meron tayong kanin, meron tayong mga paitlog, meron tayong mga pa-hotdog. So, pagdating dito sa Hong Kong guys, hindi mo mararanasan yan dahil kumbaga iba yung uh, culture nila pagdating sa mga ganyang paalmusal. Wala silang binibigay na rice, kundi ay mga ano lang. Ako i-share ko yung i-share ko yung breakfast ko dito guys. Simula nung dumating ako dito, ang binibigay nila sa aking pang breakfast is oatmeal. Siyempre, hindi naman pwedeng lagi kang oatmeal. Nakakasawa din kapag laging ganon. So, mag-isip ka na lang ng uh, paraan kung paano ka makakakain ng ibang breakfast. Then, ang iba ko pang breakfast dito guys, kapag nagpapalaga si ma'am ng itlog, sumasabay ako ng isang pirasong itlog. Hindi naman yung bawal kasi ang sabi naman nila, ang sabi naman nila is kainin mo yung uh, gusto mong kainin, kung ano yung available dyan. Kaya kapag nagpapalaga siya ng isang itlog, sumasabay ako ng isang egg. And bumibili ako ng fresh milk. Yung fresh milk, sarili kong uh, pera yon. Hindi ko na hinihingi sa kanila kasi syempre gusto ko yun yung uh, kainin, inumin ko or i-breakfast ko. Kasi kapag laging oatmeal, mananawa ka talaga. And then, si Lola, kapag pumupunta siya dyan sa bahay, meron siyang dinadala ng mga cracker, mga mga Ovaltine, mga Milo, uh, milk, yun yung binibigay sa akin ni Lolang pasalubong. So, yun yung kinakain ko kapag breakfast. And then, minsan, si sir, meron siyang dinadalang noodles. Kapag hindi ko nakain yung noodles ng lunch or ng dinner, ginagawa ko siyang breakfast ng morning. Kaya pagdating nyo guys dito sa Hong Kong, asahan nyo na hindi kayo makakapag-rice sa umaga. Kung ano yung kinasanayan natin dyan sa Pilipinas is hindi natin magagawa dito kapag nandito na tayo sa Hong Kong. For today's video guys, meron akong mga in-interview ng mga kababayan natin sa church na nakapag-share sila kung ano yung mga pagkain na kinakain nila sa morning. At merong iilan na nakapag-rice kasi yung amo, amo niya is talaga namang mabait. Hindi lahat kasi ng amo ay pwede kang bigyan ng pagkakataon na makapagluto or makapag-prepare ng sarili mong food. Yung iba, kung ano yung binibigay ng employer nila, yun lang yung uh, kinakain nila sa morning. Then makapag-rice ka lang dito kapag lunch and dinner. Kaya panoorin niyo po itong video na to dahil meron kayong malalaman, nakaalaman kung ano yung mga breakfast namin sa umaga dito sa Hong Kong. Yung akin na-share ko na guys, meron akong oatmeal, meron akong mga cracker, meron akong milk, meron akong mga pang drinks, pang mga hot drinks, ganyan. Okay, so please watch this.
Ano ba yan?
<laughs> O, ano yung...
<laughs>
Magugulat sila sa vlog mo, laging mukha ko.
Yes, okay lang yan. O, anong mga breakfast mo sa umaga?
<laughs> Bread. Lagi akong binibilan ng employer ko ng bread at saka Ovaltine.
Wala talagang rice.
Wala, hindi ako nagra-rice.
No rice. Ayun sa'yo, laging bread at Ovaltine.
Bread lang. Yes.
Ikaw, sister, ano breakfast mo sa umaga?
Ay, rice ako. Rice is life.
Wow! Buti pwede sa kanila ang rice.
Sila iba. Sa akin iba din.
Ah, okay lang sa kanilang magluto ka ng rice.
Oo. Oh, sister. Walang problema yan.
Wow. Sana all may rice.
Kahit ilang cup pa yung lutuin ko para sa akin, okay lang.
Lunch lang ako, rice.
Tapos ano ulam mo nun?
Si siyempre, magluluto ako kung ako kung anong ma- pwedeng maluto doon.
Itlog. Oh.
Itlog, hotdog. Wala ditong hotdog, ano?
Ay, itlog, hindi ako masyadong ano sa itlog.
Sausage. Sausage ng fish.
Kung ano yung meron doon, kung may... Kasi maraming ano si amo ko lalaki na mga, yung ano, yung dry pusit.
Ah, ang
Ano ginagawa mo sa dry
Oh, mga
sarap!
pusit? Piprito mo?
Prito.
prito, may kamatis na. Di okay na.
Oh, sarap!
Wow!
<laughs>
<laughs> Dalan mo daw siya ng dry pusit. <laughs>
Oo, ganun, ganun.
Ang galing naman niyang nakuha mong employer.
Oo.
Mamulsa ka daw ng dalawang dried pusit.
Tapos yung, tapos yung
Dali mo yan.
Ano ba naman yan, sister?
malalaking ano, yung malalaking isda na to, yung ano, ano, ano na.
Dinaing na.
Oo.
Ang sarap ng
Wow!
Yan.
Buti, <laughs> buti may
<laughs> Sarap ng almusal niya.
Ano ba naman yan?
stock yung amo mo ng ganyan, ano?
Oo, isda kasi bumibili siya ng mga ano, yung vegetarian kasi si amo ko lalaki.
Kain mo na yan, Nelson. So, fish and veggies lang siya.
Wala nang kakain.
Tap, yung, tapos may binibili siyang chicken na kasama doon, yung mga dry, ano, pusit, tapos yun.
Wow.
Eh, hindi sila kumakain ng ganon.
Pagkain Pilipinas.
O, di, oh, sa akin talaga.
Ah, para, ibig sabihin para sa'yo talaga yon. Kaya sila bumibili. Ang bait naman amo mo.
Kahit yung ano pa, yung ulo ng, ano, yung parang kutsinilyo na ano. Yung parang lechon.
Yung espada?
Lechon!
Ah, yung lechon?
Oo. Akin, akin yung ulo, sa kanila yung <laughs> buong ulo yon.
Wow. Sana all.
Bahala ka kung kailan ubusin o ano.
Oh, bakit?
Oo.
Kumakain ako. Bulat.
Ano breakfast mo sa umaga?
With bread.
<laughs> Yun lang?
Tapos, may ay Ovaltine with milk.
Wow.
Tapos, margarine yung with bread. Lagyan ng margarine. Tapos, basta may palaman yung Indonesian product.
Palaman. Wow.
Kaya.
Walang kanin.
Kaya! Tama! Kaya! Ay, wala.
Kaya. Wala talagang kanin.
Sarap yung kaya.
Wala.
Ilang taon ka na nga dito, sister?
Ah, six years.
Six years, tapos ganun lagi ang breakfast mo.
Oh, minsan may itlog na prito.
Wow.
Sipag. Pag, pag, pag naging masipag, magpiprito ng itlog.
Wow, sana all.
Pero pag hindi masipag, <laughs>
Kaya
Walang
hayaan mo ng
mo na.
itlog.
itlog.
<laughs> Tinapay na lang.
<laughs> Tinapay na lang. Isang, isang slice lang yon.
Okay. Wow, tapos Ovaltine na.
No.
Lang. Okay lang. Ano pong breakfast niyo, mami, sa morning?
Maganda, sis. Sa breakfast ko sa morning, may spaghetti minsan,
Wow!
Oh, grabe ang
Ano po yung spaghetti, mami?
gatas.
Niluto niyo ng morning o?
Oo, niluluto ko kasi kasama ko yung amo kong kumakain sa breakfast.
Ah, nagpapaluto siya tapos kasama na kayo.
Nagpapaluto. Mm.
Wow.
Minsan porridge.
Porridge. Ah.
Minsan yung corn, may patatas at saka yung sweet potato.
Wow, sasarap naman ng breakfast ni mami.
Tapos gatas, ganun.
Kasi naharapan niya magluto.
Tapos yung chicken, yung prinit, yung, yung chicken ba?
Wow, sasarap pala ng breakfast ni Mami Ani.
Yun.
Mami, thank you, Mami.
Breakfast.
Oh yes, ano yung breakfast mo sa umaga?
Yung breakfast ko sa umaga, iba-iba. Pag gusto ko mag-energy, pag gusto ko ng ibos, egg, opo, may ibos kami at saka mais.
Oo. Wow, may ibos. Saan ka nabili?
Yung sa tatay ko, sa amo ko kasi, nag-order siya box-box, mga ibos, yung iniinit, iinitin na lang.
Ah, okay. Wow. I ah, ah.
Ganon. Tapos minsan, tinapay, kung anong meron sa bahay, kung anong meron sa maisip. Ganon.
Wow, walang rice.
Wala. May rice kami, pero hindi kami nag-rice sa breakfast.
Ah, okay.
Lugaw na may rice.
Lugaw. So, ano po yung breakfast nyo sa umaga?
Ah, ako pagkata pagkagising ko sa umaga is nagdi-drink ako ng warm water.
Mm.
And then, mm, ginagawa ko ng trabaho ko. And then, mga nine or ten, I eat bre- bread.
Bread lang.
Oo, tapos mga twelve or one, kumakain ako ng rice. I love rice.
Yes. Sa umaga wala talaga tayong rice, ano.
And then, up, dinner ko is rice again.
More on bread. Wow, <laughs> rice.
Konti lang siya. Kaya kasi gabi.
Okay. Thank you, sister. Yes.
Ako diretso na rice.
Oatmeal. Hindi ka nag-oatmeal.
Ayoko ang lasa nun.
Ayaw mo lasa ng oatmeal.
Ganun sa Pilipinas nun, hindi ko tinitry.
Ah, okay, okay. Thank you. Ayan na guys, alam nyo na kung ano yung mga breakfast naming mga D H dito sa Hong Kong para Kahit papano meron kayong idea na bibihira yung uh, nakakakain ng rice dito kapag breakfast. So, wala talaga kaming uh, kanin sa umaga, more on bread, uh, oatmeal, uh, some hot drinks, ganon. Then, coffee. So, depende sa iba kung ano yung binibigay ng amo nila. Uh, maswerte na lang kung ikaw ay stay out sa amo mo, makakakain ka ng uh, gusto mong breakfast. So, ayan, sana meron kayong nakuhang idea at may natutunan kung ano yung mga breakfast namin dito sa Hong Kong para kahit papano prepare kayo kapag uh, pupunta kayo dito at dito kayo mag-a-apply sa Hong Kong. Okay, thank you so much for watching. Bye-bye. Please like and support my YouTube channel para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko. Thank you. Bye-bye.